Si Harris ay isang simpleng tagalinis sa Britain. Isang araw, napatitig siya sa isang mamahaling custom dress na nakadisplay sa bahay ng amo niya. Ang tela nito ay kumikislap ng malambing, parang mga bituin na sumasayaw sa tahimik na gabi. Ngunit nang sabihin ng amo niya na nagkakahalaga ito ng limang daang libra, nanlaki ang mata niya. Para sa isang taong halos hindi sapat ang kinikita sa paglalampaso at maliliit na gawain, ang limang daang pounds ay parang pangarap na hindi kailanman maaabot. Pero hindi nagpasindak si Harris. Ipinunla niya sa puso niya ang pangarap. Balang araw, bibilhin niya ang damit na iyon. Simula noon, nagsimula siyang magtipid. Habang ang iba ay sumasakay ng bus, naglalakad si Harris kahit umulan o bumabagyo. Habang ang iba ay nagpapahinga sa mga bahay na komportable, pinapatay ni Harris ang ilaw para makaipon kahit kaunting barya. Nagpabalik-balik siya sa iba't ibang cleaning job at sa libreng oras niya, nananahi siya ng damit ng iba. Unti-unti, nag-iipon siya upang maabot ang pangarap. At minsan, ang swerte ay lumalapit sa mga taong hindi sumusuko. Isang gabi, nagsulat lang siya ng ilang numero sa isang lottery ticket at natulog na may munting pag-asa kinaumagahan. Nagising ang swerte. Nanalo siya ng isang daan at limampung libra. Tumalon siya sa tuwa. Natuwa rin ang matalik niyang kaibigan na si Little Winnie. Pero hindi madali ang buhay dahil sa pagbagsak ng ekonomiya, binawasan ng amo niya ang oras niya sa trabaho hanggang sa tuluyang wala na siyang sweldo. Lubos siyang nasaktan at nanghina, parang lumalayo na naman ang pangarap. Nang makita ni Winnie na araw-araw ay parang pasan ni Harris ang mundo, dinala niya ito sa dog racing track para maaliw doon. Napatingin si Harris sa aso numero anim. Ang pangalan nito, High Fashion. Parang kumislot ang puso niya, tila may senyales. Walang pag-aalinlangan, kinuha niya ang isang daang libra at tumaya sa aso. Si Archie, ang nagbebenta ng tiket, gustong ipaliwanag na hindi na nanalo ang aso, ngunit dahil nandoon ang may-ari, tumahimik siya at tinanggap ang pera. Nagsimula ang karera. Mabilis ang takbo ng aso numero anim. Napasigaw si Harris sa tuwa, para bang abot kamay na niya ang pangarap. Ngunit sa mismong lapit ng finish line, bigla itong huminto, gumuho lahat. Naglaho ang isang daang libra niya. Napatingin lamang siya sa track na parang talunan. Nilapitan siya ni Archie at mahina nitong sinabi, "Hindi mali ang mangarap. Pero minsan, kailangan din nating tanggapin ang realidad." Akala ni Harris wala na siyang pag-asa. Ngunit isang araw, pauwi na siya nang may makita siyang kumikislap sa tubig ulan. Isang mamahaling diamond ring. Kung ibebenta niya ito, sapat na para bilhin ang damit. Pero hindi siya nagdalawang isip. Dinala niya ito diretso sa presinto. Alam niyang hindi iyon kanya. Hindi niya ipagpapalit ang prinsipyo niya kapalit ng mabilis na pera at pinalitan siya ng tapat na kapalaran. Ilang araw lang, natanggap niya ang matagal nang hindi na ibibigay na pensyon ng yumaong asawa niya mula sa militar. Dumating din ang opisyal mula sa pulisya at sinabing natagpuan ang tunay na may-ari ng singsing at bilang pasasalamat sa katapatan ni Harris, nagbigay ito ng malaking pabuya.
Dumating din si Archie. "Harris," sabi niya, "hindi ko nailigtas ang isang daang libra mo. Pero nagdagdag ako mula sa tinatago kong sampung libra at tumaya muli, nanalo ako at ito ay binabalik ko. Mas malaki pa kaysa nawala mo." Pinagsama-sama ang lahat ng biyaya. At sa wakas, naabot ni Harris ang limang daang libra. Nakamit niya ang pangarap, hindi dahil sa swerte lang, kundi dahil sa tiyaga, pagpupursige at pagiging tapat kahit noong wala na siyang pag-asa. Matapos niyang makumpleto ang ipon, nag-book siya ng flight, unang beses niya sumakay ng eroplano, kaya halo-halong kaba at pananabik ang naramdaman niya. Habang nakatanaw siya sa bintana, kita niya ang mga ilaw ng Paris na kumikislap sa ibaba. Inisip niyang suot niya ang Dior na damit at hindi niya mapigilan ang isang munting ngiti. Pagdating niya sa Paris, nagtipid siya at doon natulog sa istasyon, nakaupo sa malamig na bangko. Kinaumagahan, may isang mahinahong estranghero na tumulong sa kanya makapunta sa headquarters ng Dior. Papasok na sana siya nang biglang madulas at matumba ang isang model sa red carpet. Mabilis siyang lumapit at tinulungan. Ang pangalan ng model ay Natasha. Nagmamadali itong pumasok, pero naiwan ang bag. Sinundan ni Harris para ibalik ito. Hindi niya alam, ang simpleng kabutihang iyon ang magiging susi ng buong karanasan niya sa Paris. Pagpasok niya sa reception area, isang babaeng manager na elegante ang bihis ang tumingin sa damit niyang simple, with disgust. Tahimik siyang pinatabi sa sulok habang masaya at magiliw nitong tinatanggap ang mga mayayamang bisita at binibigyan ng pass. Kinabahan at naiinip si Harris. Siya ang nauna, bakit hindi siya pinapapasok? Ngunit patuloy siyang hindi pinansin ng manager at mas inasikaso pa ang anak ni Lady Avalon. Para sa manager, nakakababa ng reputasyon ang presensya ni Harris. Kaya inutusan niya ang isang supervisor na dalhin si Harris sa isang department store para ipakita ang damit na bagay sa antas niya. Pero mariin itong tinanggihan ni Harris. "Pinagtrabahuhan ko ito araw at gabi. Nandito lang ako para makita ang damit na pangarap ko. Wala nang iba." Nang makita ng accountant ang perang dala niya, handa na sana nitong papasukin si Harris, ngunit agad na sumingit ang manager at matalim na nagsabi, "Ngayon ang ikasampung anibersaryo ng Dior." Sa backstage, nagkaroon ng bulungan. Isang tagalinis na nag-ipon ng lahat ng pera para bumili ng Dior dress. Ipinapasok mismo ng isang marquis. Sumilip ang mga model sa likod ng kurtina para siya'y tingnan. Sinabi ng marquis kay Harris, "Kung may nagustuhan kang damit, isulat mo lang ang numero nito sa aklat sa tabi mo. Pagkatapos ng show, maaari mo itong bilhin." Napansin ni Harris ang rosas sa bulsa ng coat ng Marquis. Yumuko siya at inamoy ang bango nito. Doon nagsimula ang pag-uusap nila tungkol sa mga rosas. Habang nag-uusap, nalaman nilang pareho na pala silang nawalan ng asawa, unti-unting naging malumanay, magaan, at personal ang hangin sa pagitan nila. Ngunit naputol ang sandaling iyon dahil kay Lady Avalon. Katabi pala ni Harris ang upuan nito, hindi ito natuwa. Tinangka ng manager na ilipat si Harris, pero hindi maaaring galawin ang tradisyonal na upuan ni Lady Avalon. Kaya nanatili ito at mariing tinakpan ang ilong at bibig gamit ang panyo.
Ipinapakita ang pag-ayaw kay Harris, nagsimula ang fashion show. Isa-isang lumabas ang mga model na may suot na kahangahangang mga damit. Nabighani ang lahat. Si Harris man ay tuluyang nawala sa sarili sa panonood, may nakita siyang isang napakagandang light green na damit, kaya agad niyang isinulat ang numero, pitumpu't tatlo. Pero sa huling bahagi, lumabas ang isang pulang damit at parang umapoy ang puso niya. Ang kulay nito ay parang apoy na buhay at parang may nagising sa loob niya. Nagbago ang isip niya. Ang pulang damit ang nais niya. Nagmadali siyang pumunta sa supervisor para ilista ang numero ng damit. Ngunit doon siya nasaktan. Binili na ni Lady Avalon ang pulang damit. Naniniwala si Lady Avalon na hindi kailanman magiging karapat-dapat ang isang tulad ni Harris para magsuot ng pulang ganoong karangya. Para kay Lady Avalon, hindi karapat-dapat ang isang tulad ni Harris na magsuot ng damit mula sa isang prestihiyosong brand tulad ng Dior. Bawat haute couture dress ay iisa lang sa buong mundo, kaya wala siyang ibang pagpipilian kundi pumili ng ibang disenyo. Pinili niya ang berdeng damit na una niyang nagustuhan, pero may bago namang problema. Kailangan ng bawat Dior gown ng sunod-sunod na fitting para maging perpektong sukat. Kailangan ni Harris manatili sa Paris ng halos dalawang linggo. Ngunit naubos na ang lahat ng ipon niya sa pagbili ng damit. Wala na siyang pera para sa pananatili dito, nagsimulang ngumisi ang manager. "Sana hindi mo na lang binili yung damit," sabi nito nang may panunuya. Biglang sumingit si Natasha, ang model na tinulungan niyang bumangon sa red carpet. Sinabi nitong kakausapin niya ang designer para paikliin ang fitting schedule. Pagkatapos, nag-alok naman si Frel, ang officer sa finance, na maaari munang tumuloy si Harris sa bahay niya. Susubukan pa sana ng manager na pigilan, ngunit ngumiti ang supervisor at iniimbita si Harris papasok. Nang marinig ng mga staff ang kwento ng pagsisikap ni Harris, tinanggap nila siya ng may palakpak at ngiti. May nagbiro pa. "Para kang model, pareho ang hugis ng katawan." Napatawa si Harris at nagbitaw ng magaan na joke sa Ingles. At natawa ng malakas ang buong silid. Pagkatapos ng unang fitting, naghihintay na si Natasha sa kotse. Nagulat si Harris, kahit saglit pa lang sila magkakilala, ramdam niya ang tunay na kabutihan nito. Dumaan sila sa pinakamagagandang kalsada ng Paris upang maramdaman ni Harris ang ganda ng lungsod. Pagdating sa bahay ni Frel, hindi napigilan ni Harris ang sarili. Agad siyang naglinis. Nang bumalik si Frel at makita ang malaking pagbabago, napahinto siya. Nahihiya siyang humingi ng paumanhin kay Natasha. Nahulog ang isang paper bag, sabay silang yumuko para pulutin ang laman at nagbanggaan ang kanilang noo, mahinhin silang napangiti at nagsorry sa isa't isa. Sa hapunan, napansin ni Harris na gusto ni Frel si Natasha. Dahan-dahan niyang dinala ang usapan sa paboritong author ni Natasha, na favorite din pala ni Frel. Nagkaroon ng maliit ngunit malinaw na kislap sa puso ni Natasha. Kinagabihan, nakatayo si Harris sa ilalim ng bituin, hindi pa rin makapaniwalang naroon siya, sa Paris, sa mismong pangarap niyang syudad. Araw-araw niyang dinadalaw ang couture workshop. Sa ingay ng makinang panahi at lambot ng telang seda, nalaman niyang malaki ang problema ng Dior. Maraming mayayamang kliyente ang umaayaw sa mga damit at hindi nagbabayad, kaya hirap ang kumpanya magpasweldo sa mga empleyado. Nalungkot si Harris para sa kanila, muling nagtagpo sila ng Marquis.
Nang malaman nitong isang linggo pa siyang mananatili, inimbitahan siya sa flower market. Habang naglalakad, pinuri nito ang tapang ni Harris. Ang maglaan ng lahat ng ipon kapalit ng isang damit, ngumiti si Harris at sabing, "Tinatawag nga itong kahibangan ng pinakamalapit kong kaibigan." Sumagot ang Marquis, banayad at may lalim, "Naiintindihan ko ang mga magagandang damit. Nagpapaalala sila sa akin ng mga panahong masaya na nawala." Upang mawaglit ang lungkot, inimbitahan siya ni Marquis sa isang engrandeng sayawan puno ng mga mayayaman, caviar at champagne. Sa gitna ng musika at ilaw, napadala si Harris sa karangyaan. Ngunit kinaumagahan, paggising niya, alas diyes y medya na. Nagmamadali siyang tumakbo papunta sa workshop, ngunit malamig ang salubong ng tagapagtahi. "Hindi na ako magtatrabaho ngayon. Hindi mo nirerespeto ang oras ko." Nakiusap si Harris sa supervisor, ngunit matagal nang gusto ng babaeng manager na umalis siya. Tanging ang matandang supervisor lang ang may awa sa kanya, pero halatang hindi rin ito makakagawa ng kahit ano. Kaya diretsong umamin si Harris sa harap ng lahat. Sabi niya, "Nagkamali ako. Nahihiya ako sa ginawa ko. Nirerespeto ko kayong lahat at ito ang pinakamalaking pagkakamaling nagawa ko sa buong buhay ko." Dahil sa katapatan at pagpapakumbaba niya, tahimik na lumapit ang supervisor at ginamit ang autoridad nito, dinala niya si Harris sa bahagi ng workshop kung saan nakadisplay ang pinakamagagandang damit. Sa ilaw, kumikislap ang bawat tela na parang obra, parang mga alahas na isinusuot. Hindi lang tela. Doon sa sulok, nakita ni Harris muli ang pulang damit na unang tumatak sa puso niya. Doon niya tunay na naintindihan kung ano ang ibig sabihin ng haute couture. Sinabi ng manager kay Harris na pumili ng ibang disenyo dahil hindi naman pwedeng umuwi siyang wala man lang makukuha. Dahil sa pagiging tapat niya at pag-appreciate ng totoo, unti-unting nakuha niya ang respeto ng staff at nang makita nila ang husay niya sa pananahi, lalo silang humanga. Nagmungkahi pa sila na kunin muli ang sukat niya. Pero galit pa rin ang female manager. Hinila niya si Harris sa opisina at galit na galit na sinabi, "Ano ba talaga ang gusto mo?" Sabi niya, hindi pa raw siya nakakakita ng isang katulad ni Harris na nagtatahi ng sarili niyang couture dress. Tumaas pa ang boses niya. "Ang mga damit na ito, para sa mayayamang babae na kumikislap sa malalaking party. Ikaw, saan mo susuotin iyan? Habang naglilinis ng kalsada?" Bahagyang natigilan si Harris, pero mahina niyang sagot, "Pangarap ko ito." Sakto namang dumating si Natasha at iniabot sa kanya ang mga rosas mula kay Marquis. Kinagabihan, naglakad sina Harris at Frel, napunta ang pag-uusap nila sa problema sa Dior. Dahil si Frel ang humahawak sa finances, hindi siya gaanong optimistiko. Pero puno ng tiwala si Harris, hinikayat niya si Frel na subukan ang mga ideya niya. Sabi ni Frel, "Marami akong naiisip, pero walang nakikinig." Ngumiti si Harris. "Para may makinig, kailangan maniwala ka muna sa sarili mo. Ang mahalaga, sinusubukan." Natatawa si Frel. Sa paglalakad nila, napadpad sila sa isang movie premiere. Nakita nila si Natasha na malapit ang kilos sa leading actor. Nagsalita si Harris nang walang malisya, pero halatang nasaktan ng kaunti si Frel. Masaya si Natasha na makita sila, pero pagkatapos ng kaunting usap, bumalik siya sa pag-post kasama ang actor para sa promosyon.
Mahinang sabi ni Harris, "Trabaho lang iyon." Sagot ni Frel, "Huwag mong pilitin ang mga koneksyon na wala naman, ikaw rin ang masasaktan." "Oo, gusto ko si Natasha, pero parang bituin siya. Maganda, pero nasa malayo. Paano mo malalaman kung hindi mo susubukan?" Tumigil si Frel at nagsalita ng seryoso. "Maganda ang Paris para sa mga pangarap tulad ng sayo. Pero huwag mong ipilit ang mga pangarap mo sa ibang tao. Baka ang totoong nangangailangan ng pagmamahal ay ikaw." Tumama iyon kay Harris. Napaalala niya si Eddie, ang yumao niyang asawa. Ang pensyon nito ang nagbigay sa kanya ng pagkakataong makarating sa Paris. Tanong niya sa sarili, baka ito ay tanda? Baka siya mismo ang ipinadala ni Eddie dito para muling magmahal? Kinabukasan, dumating si Harris sa bahay ng Marquis. Pinakita nito ang mga lumang larawan at ikinuwento na noong nasa boarding school pa siya, madalas siyang tuksuhin. Doon, may babaeng tagalinis. Tinawag niya itong Mop Madam na nag-alaga sa kanya, nagbibigay lakas ng loob at bumubuo ng tiwala niya sa sarili. Ngumiti ang Marquis at sinabi, "Kapag nakikita kita, naaalala ko ang Mop Madam noong bata pa ako." Naiintindihan ni Harris, hindi ito pag-ibig, kundi ang init at pasasalamat mula sa nakaraan. Maayos siyang nagpaalam. Habang pauwi, naramdaman niya ang kakaibang kakulangan sa loob. Ngayon lang niya naunawaan, kahit na naging bahagi siya ng isang high fashion na gown sa kaibuturan, nanatili pa rin siyang malungkot, tulad ng isang damit na nakabitin lang sa hanger. Ang kwento ng Cinderella ay hindi talaga totoo. Bukasan, pagdating niya sa Dior House, nakita niya ang dalawamput empleyado na nag-iimpake at umaalis. Ang buong lugar ay magulo at halatang nasa krisis ang matagal nang itinatag na kumpanya. Agad na hinarang ni Harris ang lahat at hinikayat silang magkaisa at humingi ng paliwanag. Sinabi ng female manager na wala siyang autoridad dito na nagpasya si Harris na kausapin mismo ang may-ari ng Dior. Habang papunta, mas marami pang empleyado ang sumama sa kanya. Pagdating nila sa main office, sinubukang pigilan siya ni Frel, ngunit matatag na sinabi ni Harris, "Ito na ang tamang panahon para ipakita natin ang ating kakayahan." Itinutulak niya si Frel patungo sa opisina ng C E O at sinabi, "Ngayon, ikaw ang magsasalita." Humingi si Harris sa C E O ng Dior ng oras. "Sir, bigyan po natin siya ng sampung minuto. Baka ang batang ito ang makapagsalba sa Dior." Matapos ang kaunting pag-aalinlangan, nilabas ni Frel ang ideya, puno ng kumpiyansa, at ipinahayag ang rebolusyonaryong ideya. Dapat lumabas ang Dior mula sa tradisyonal na luxury image at maglunsad ng abot-kayang pero stylish na light luxury line para makasali rin ang ordinaryong babae sa brand. Pinakinggan ni Dior ang lahat ng kanyang sinabi at nag-isip ng malalim. Pagkalipas ng ilang sandali, lumabas si Frel at ipinahayag sa lahat na aprobado ang kanyang plano. Sa wakas, ang Dior brand ay magkakaroon ng bagong direksyon at bisyon, at ang unang mukha ng bagong simula ay si Harris.
Hindi lamang nawasak ang mga plano ng layoffs, kundi mas marami pang empleyado ang maapektuhan sa positibong paraan. Napagtanto ng female manager na wala na siyang lugar sa kumpanya, kaya tahimik siyang nag-resign, kasama rin ni Natasha ang pagbibitiw. Sa gabi, pumunta sina Harris at Frel sa bahay ng female manager at hinikayat siyang bumalik dahil walang makakaunawa sa pangangailangan ng mga babaeng consumer. Gaya ng karanasan at perspektibo niya, natuwa ang manager sa sincere at respetadong mungkahi at pumayag. Nang napag-usapan si Natasha, nalaman na aalis ito sa Paris para sundan ang sariling pangarap. Agad na nagtungo sina Harris at Frel sa train station at sa wakas, sa waiting room, nakatagpo nila si Natasha. Sinubukang ipaliwanag ni Frel kay Harris gamit ang kanyang kaalaman sa libro at pilosopiya, ngunit naiinis si Harris sa kanyang tuwid at seryosong paraan. Sa galit at emosyon, hiningi niya kay Frel na halikan siya para tuluyan ng mapatahimik ito at ginawa nila iyon. Kinabukasan, pumasok si Harris sa Dior House sa huling pagkakataon. Ang damit na pinaghirapan niya, na hinabi at nilikha ng buong puso, ay sa wakas ay kumpleto na, kahanga-hanga at natatangi. Nagtapos ang kanyang paglalakbay sa Paris, bumalik si Harris sa kanyang lumang tahanan dala ang kanyang maleta. Sa gabi, biglang dumating ang kanyang dating may-ari nang walang abiso. Umiiyak ito at ikinukwento kay Harris ang hirap ng kanyang sitwasyon. Mayroong dapat puntahan na mahalagang party, pero wala nang damit na angkop isuot. Buong pusong pinahiram ni Harris ang high-class Dior dress na siya mismo ang nagdisenyo, ang simbolo ng kanyang mga pangarap. Maganda namang umangkop ang damit sa kanyang dating may-ari. Paulit-ulit siyang pinasasalamatan bago umalis sa party kinabukasan. Pagbalik ni Harris para maglinis, habang binubuksan ang mga kurtina, napatingin siya sa kanyang sariling damit. Nakakalat sa sofa, marumi at may mga sunog na marka, lumantad ang katotohanan. Walang respeto ang dating may-ari kay Harris at sa kanyang damit. Sadyang tumayo siya malapit sa fireplace at sinunog ang damit para lahat ng mata ay nakatuon sa kanya at siya ang maging sentro ng atensyon sa party. Nasira ang puso ni Harris. Sa galit, kinuha niya ang perang ibinigay bilang kompensasyon ng kanyang dating may-ari at itinapon. Iniwan ang susi sa puwang ng pinto. Ang Dior dress ay hindi basta damit para sa kanya. Ito ay simbolo ng walang katapusang pangarap at hirap na kanyang pinagdaanan. At ngayon, kahit hindi pa niya ito naisusuot, nasira ito. Dala ang mabigat na damdamin, pumunta si Harris sa tulay ng Ilog Tempame. Tumayo siya roon at tahimik na pinakawalan ang lahat ng emosyon, pag-asa at pangarap na nakaugnay sa damit. Dahan-dahang hinulog sa ilog ang damit. Pagkatapos noon, hindi na siya lumabas ng kanyang silid sa loob ng ilang araw. Nag-alala ang matalik niyang kaibigan na si Archie, baka gumawa siya ng maling hakbang, kaya pinilit niyang sirain ang pinto at pumasok. Kasama ng iba pang kaibigan, sinikap nilang aliwin si Harris, sinasabi na kailangan niyang bumangon at muling mangarap. Pagkatapos ng insidenteng iyon, hindi na muling lumingon si Harris sa kanyang lumang pangarap.
Nang makita niya ang bagong damit ni Madam Dante, wala na siyang interes dito. Tinanong siya ni Madam Dante, "Nakita mo ba ang dyaryo ngayon? May litrato doon ng babaeng naging sentro ng balita dahil sa Dior dress." Muling nasaktan ang puso ni Harris. Sa galit, nag-resign siya sa trabaho at hiniling ang buong bayad na natitira. Isang gabi, habang abala si Harris sa paghahalaman, may kumatok sa pinto. Dumating ang isang delivery boy, dala ang isang bouquet ng bulaklak at isang maliit na regalo. Nang buksan ni Harris, ito ay mula sa Dior House. Kasama sa loob ang isang liham. "Mahal na Harris, nakita namin sa dyaryo ang balita tungkol sa sinunog mong damit. Bagamat tumaas ang benta ng aming dresses dahil dito, labis kaming nalungkot para sa iyo, isa kang mabuting tao. Pagkatapos mong umalis sa Paris, naaresto ang asawa ni Lady Avalon dahil sa kasong pandarambong at ngayoy nakakulong. Ang bayad para sa red dress na ini-order niya ay hindi nabayaran. Ngayon, muling nilikha ang damit ayon sa iyong sukat at ipinadala sa iyo ang mga rosas na ito mula kay Marquis. Pakiingatan ang damit mula sa apoy. Buong pagmamahal at pasasalamat mula sa amin." Sa isang dinner party para sa mga veterano, sa gitna ng mga ilaw at kislap, pumasok si Harris na suot ang napakagandang damit, namangha ang lahat ng kanyang mga kaibigan. Agad na napansin siya ng lahat at naging sentro ng atensyon. Ngumiti si Archie at sinabi, "Iba na ang ningning mo ngayon." Sumagot si Harris, "Dahil ito sa damit." Ngunit sinabi ni Archie, "Hindi, hindi lang dahil sa damit. Ang kagandahan ng puso ng tao ang nagpapatingkad sa aura niya, at ang damit ay paraan lang para mas lumiwanag. Ang tunay na kagandahan ay hindi nasusukat ng edad o ng hirap at ginhawa ng buhay. Ang tanging pumipigil sa kagandahan ay ang pusong nawalan ng sigla at hindi na naghahangad ng maganda." Sa paghahanap ni Harris sa kanyang pangarap, pinanatili niya ang katotohanan at kabutihan. Nang makita niya ang singsing na diamante, ibinalik niya ito sa tunay na may-ari ng walang pag-aatubili tuwing pinapakiusapan siya ng manager na huwag mag-resign. Pinatawad niya ito, nakalimot sa lumang alitan. Nang matanto niya na ang damdamin ng Marquis ay paghanga lamang at hindi pag-ibig, maayos siyang nagpaalam ng walang attachment o panghihinayang. Kahit nasira ang kanyang high-end na damit ng dating may-ari, nagbigay sa kanya ng mas mahalagang bagay, ang kanyang kabutihan sa gitna ng pagkadurog ng puso. Ang kumikinang na red dress sa Veterans Ball ay nagturo na ang tunay na kariktan ay hindi nakabase sa panlabas na bagay. Ito ay nagmumula sa ningning ng ating puso. Kahit saan tayo naroroon, may karapatan ang bawat ordinaryong tao na mangarap. Kahit gaano katindi ang pang-uyam ng mundo, may karapatan ang bawat kaluluwa na pahalagahan at mahalin ng mahinahon. Tulad ni Harris, kapag pinrotektahan natin ang ating mga pagpapahalaga gamit ang kabutihang nasa loob natin at may tapang na harapin ang ating kinabukasan, maririnig natin ang tunog ng ating mga pangarap na namumukadkad sa unang sinag ng tahimik na araw. Maraming salamat sa panunood, hanggang sa susunod na recap.